Maraming salamat sa pakikinig. E-comment sa baba ang storya na gusto nyong marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe. Alas onse ng gabi. Nakatutok ako sa aking rifle, nagpa-practice ng target shooting sa firing range ng SWAT headquarters. Bukas ang aking day off, pero tulad ng dati, hindi ako mapakali kapag hindi nagtitraining. "Lopez, masyado kang seryoso. Wala namang zombie dito," biro ni Sergeant Reyes, ang aking pinakamalapit na kasama sa team. "Hindi mo alam yan. Dapat laging handa," sagot ko. Nagpapanggap na seryoso pero may ngiti sa labi. Kung alam ko lang na sa loob ng ilang oras, magiging totoo ang biro niya. Alas apat at kalahati ng umaga. Tulog ako nang biglang pumutok ang radyo ko sa tabi. "All units, immediate response. May mass disturbance sa downtown. Multiple reports of violent attacks, possible riot or terrorism." Agad akong bumangon. Sa loob ng sampung minuto, nakasuot na ako ng full gear at sumakay sa armored truck kasama ang SWAT Team Bravo. Habang nagmamaneho, nagpa-play ang news sa radyo. "Breaking news, may kakaibang outbreak sa Metro Manila. Ang mga taong tinamaan ay nagiging marahas at kumakagat sa iba. Inaalam pa kung biological attack o virus ang sanhi." "Ano to, The Walking Dead?" pang-aasar ni Corporal Manalo. Pero nang makarating kami sa evacuation zone, wala nang biro-biro. Ang evacuation center ay puno ng sigawan. Mga takas na sibilyan, mga pulis na nagbabarricade, at sila. Mga taong duguan, namumutla, at naglalakad ng pabalibaluktot. May babaeng humihila ng bata at nang lumingon ito, walang mata, dugo ang bumubula sa bibig. "Tangina, ano yon?" sigaw ni Manalo. "Formation! Protect the survivors!" utos ni Captain De La Cruz. Bumunot ako ng rifle at binaril ang unang zombie na sumugod. Tumama sa dibdib, pero tuloy lang siya. "Sa ulo! Sa ulo!" sigaw ko. Pumutok ang sunod kong bala at bumagsak ito. Pero sampu pa ang sumunod. Habang tumatagal, lalong lumalala. Mga bata na zombie na gumagapang sa sahig. Mga pulis na kinain ng buhay tapos bumangon bilang mga halimaw. Isang ina na humihikbi habang kinakagat ang sariling anak. Nawawalan na kami ng bala. Ang mga survivor ay sumisigaw, nagmamakaawa. "Captain, hindi natin kaya. Kailangan natin ng backup," sigaw ko. Pero walang sumasagot sa radio. Lahat ng channels ay puno ng huling sigaw ng ibang units. Sa gitna ng gulo, may narinig akong iyak. Isang batang babae nakasiksik sa ilalim ng overturned jeep. "Tulong! Please!" Agad akong tumakbo pero biglang may humila sa akin mula sa likod. Isang zombie na dating pulis, kumagat sa braso ko. "Putang ina!" Sinipa ko siya at binaril sa ulo. Pero alam ko, huli na. "Lopez! Tangina! Lopez!" sigaw ni Reyes. Tiningnan ko ang sugat, itim na ang mga ugat, kumakalat. Alam ko ang mangyayari. "Captain, may tatlumpung minuto na lang siguro ako," sabi ko.
Tiningnan niya ang sugat ko at sa mga mata niya, nakita ko ang pang-unawa. "Anong gusto mong gawin, soldier?" "Bibigyan ko kayo ng oras. Ako na ang magiging harang." Hindi siya umimik. Ibinigay niya sa akin ang kanyang shotgun at huling granada. "Para sa bayan, Lopez." Tumango ako. Habang nag-retreat sila kasama ang mga survivor, humarap ako sa dumaraming hukbo ng mga patay. Alas kwatro at limampu't walong minuto ng hapon. Labindalawang oras mula nang magsimula ang impyerno. Hinila ko ang safety pin ng granada. "Para sa inyo, Maria, pa, pasensya na." At sumabog ang lahat. Tatlong araw pagkatapos ng outbreak, nakita ni Reyes ang batang babaeng niligtas ko, ligtas sa isang refugee camp. "Si Sergeant Lopez po ba ang nag-save sa akin?" Tanong nito. Tumango si Reyes. "Oo, at dahil sa kanya, buhay ka ngayon." Kahit labindalawang oras lang ang itinagal ni Lopez, ang kanyang tapang ay nagbigay ng buhay sa iba. At sa gitna ng zombie apocalypse, iyon ang pinakamalakas na sandata.